Well, unang-una, nagpapasalamat kami sa ngalan ng buong Akbayan Party-list sa lahat ng mga volunteers, sa lahat ng mga kumampanya, mga artists, mga influencers, mga ordinaryong mamamayan na nagbigay ng tiwala sa Akbayan Party-list. Ito ay isang tagumpay ninyong lahat. Ito ay tagumpay ng ordinaryong Pilipino. Ang nais po namin ay maging boses ng iba't ibang mga sektor ng ating lipunan na hindi naririnig o napapakinggan sa Kongreso.
Attorney, hindi niyo po in-expect itong pag-announce po talaga ninyo ngayon sa party list. Ngayon po, ano ang una niyo isusulong po pagbalik niyo sa Congress?
Well, unang-una, totoo yun. Shook kaming lahat sa naging resulta. Ang Akbayan ay isang multi-sectoral party list. Opo, at ang gusto namin tugunan ay yung mga issue na talagang nakakaapekto sa sikmura ng ordinaryong mamamayan. Nandyan halimbawa nandyan ang unang problema natin, yung sobrang pagtaas ng presyo ng bilihin. Nandyan yung education crisis, nandyan yung unemployment, at pati na rin siyempre yung ating mga issues pagdating sa West Philippine Sea. So yan ang mga bagay na talagang tutugunan ng Akbayan Party-list. Marami kaming nakaplanong ihahain ng mga bills at resolutions sa mga darating na araw.
Kong Chel, sir, hingi lang po kami reaction sa sinabi ni VP Sara na yung gusto niya daw po yung impeachment trial ay maging legal.
Hindi ko alam kung saan nanggagaling yun dahil ang impeachment trial ay isang civilized legal process. At ang mangyayari doon ay malalaman ng buong bansa-bansa ang katotohanan. At ang nais, kaya nga kami ay sumusuporta sa impeachment ay dahil gusto namin ng unang-una malaman ang katotohanan, pangalawa ay magkaroon ng panagutan, at pangatlo ay siyempre hustisya para sa bayan.
Sir, meron din po ba kayong reaction na sinasabi po ni VP Sara na since birth daw po, kayong dalawa daw po ni Congressman Leila de Lima ay anti-Duterte na po?
Since birth, kay wala pa naman sila sa eksena nung napanganak ako ha. Ay hindi totoo yun. Kami po, I will also speak for Sen. Leila in this respect ha. Issue ang pinag-uusapan namin, hindi naman tao. At hindi ko rin nagugustuhan yung nagiging personal yung politika. Dahil dapat ang uunahin palagi ay ang kapakanan ng lahat ng Pilipino.
Last na lang po on my part. Sir, being number one po sa 2025 party list, meron po ba kayong ide-demand or hihingi na committee chairmanship sa speaker or sa House leadership of the Congress?
Ako, saka na natin pag-usapan yan kasi hindi pa naman na nag-uusap ang iba't ibang mga mambabatas. At ang focus namin ngayon ay unang-una itong proclamation at pangalawa pag-usapan sa loob ng Akbayan kung paano namin ilalahad yung mga kagustuhan namin na polisiya at batas na ipupush namin sa 20th Congress.
Attorney, ano po ang stand
Well, hindi ako sure sa ibig niyo sabihin. Basta't ang stand namin ay kung ano yung batas at kung ano yung makatarungan ay yun ang dapat iiral. At ako'y bilang isang human rights lawyer, sa pinanggalingan ko, ang nakikita namin ay kung sino man ang maging biktima ng pang-aabuso ay dapat magkaroon ng pananagutan sila.
How prepared kayo na po for the upcoming impeachment trial, especially now that you are officially proclaimed?
Ang isang impeachment trial ay halos pareho lang sa paglilitis sa korte. Ang kaibahan lang, ang judge ay hindi abogado, hindi naman required na lawyer, at maghuhusga rin ang sambayanang Pilipino. Kaya ang nakikita namin ay ang paghahanda. Siyempre yung kasing sipag ng paghahanda sa isang malaking kaso. Nandyan yung mga testigo, nandyan yung mga ebidensya na kailangan na siguruhin natin na maayos ang pagpepresenta.
Sir, nabasa niyo na yung impeachment complaint? Have you studied it? Ano yung tinanong
Well, napag-aralan ko na yung articles of impeachment pero hindi ko pa alam yung mga supporting documents at yung mga dapat paghanda sa paglilitis ng kaso.
Sir, may evidences na ba tayong hawak sa
Oo naman. At nandyan, naka-cite actually sa loob ng articles of impeachment yung support. Pero sa tingin ko, meron madadagdagan pa yon.
Nabanggit po ng Comelec complaint na may mga statement.
Magandang makausap din namin si Comelec Chair at mga commissioners dahil kung mismo nanggagaling sa kanila na kailangan magkaroon ng reform, eh sila ang nakakaalam kasi sila ang nag-implement ng batas, ng election laws. So I would really like to know what exactly they want to reform. And our ears are open. We're open to all kinds of political reform to level the playing field.
Okay, thank you very much.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat. Thank you, salamat. Thank you very much.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.